Ang mga introvert ay kadalasang nami-misunderstood sa ilang kadahilanan. Pangunahin na nagmumula sa mga pamantayan ng lipunan, mga maling kuro-kuro tungkol sa mga katangian ng personalidad at mga pagkakaiba sa komunikasyon. Iniisip ng ilang tao na ang mga introvert ay ma-attitude at madalas silang napagkakamalang mga snob at makasarili. Ngunit ang hindi maintindihan ng mga tao ay tao rin sila na may kakayahang umunawa. Ang kaibahan lang nila sa iba ay yinayakap nila ang kanilang pagkatao at karamihan sa kanila ay walang pakialam kung ano ang iniisip ng ibang tao tungkol sa kanila. Kaya narito ang mga dahilan kung bakit never hihingi ng sorry ang mga introvert. Number 1, walang mali sa mga introvert at sa kanilang pag-uugali. Ang paghingi ng tawad ay isang aksyon kung saan inaamin mong nagkamali ka. Humihingi ka ng paumanhin dahil alam mong nakagawa ka ng isang bagay na maaaring nakapinsala sa ibang tao o nagdulot ng ilang problema. Pero bakit ka hihingi ng sorry kung wala ka namang ginawang masama? Ito ang kaso ng mga introvert at ang pinaniniwalaan ng ibang tao na ang pagiging introvert ay isang pagkakamali. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang introversion ay nauugnay sa genetics, kaya may posibilidad na maging isang introvert ang isang tao dahil sa kanyang pamilya. Minsan naman nade-develop ito sa pamamagitan ng pagsama sa mga introvert na tao. Ang ilang mga tao ay mas nakakaangkop sa introvert na pag-uugali at sumasandal sa pag-uugali na yon sa halip na extroversion. Kahit ano paman, ang introversion ay hindi pagkakamali o sakit na dapat ihingi ng tawad ng mga introvert. Number 2, nagpasya ang mga introvert na hindi makisalamuha at okay lang yon. May mga taong nababalisa kapag nasa umpukan sila ng mga taong ngayon lang nila nakilala. Ito ay isang pangkaraniwang pakiramdam, lalo na kung hindi ka talaga sanay makipag-usap sa maraming tao. Ang ilang mga tao ay napupunta sa isang estado ng takot kapag sila ay napapadpad sa isang hindi pamilyar na grupo ng mga tao. Nararanasan din ito ng mga introvert kapag nasa isang grupo sila. Ang anxiety na nararamdaman nila ay maaaring maging problema kung hindi makokontrol. Iniisip ng ibang tao na ito ay isang insensitive na bagay na ginagawa ng mga introvert, ngunit ito ay likas na katangian ng isang introvert. Ang hindi pakikisalamuha ang kanilang paraan upang panatilihing ligtas ang kanilang sarili. Ang kailangan ng mga introvert ay pag-unawa at hindi isang utos na humingi ng sorry. Number 3, gumagawa ang mga introvert ng mga kalkuladong desisyon. Ang mga introvert ay kilala ng mga taong laging naglalayon ng accuracy kung hindi magiging perpekto dahil hindi tayo perpektong tao. Ngunit hanggat maaari, ang mga desisyon na gagawin nila ay hindi dapat magkaroon ng mabibigat na kahihinatnan para sa kanila. Sinisikap nilang iwasan ang mga masasamang consequences ng kanilang mga aksyon at alam nila na kung gagawa sila ng mga desisyon na hindi pinag-isipang mabuti, maaari itong mag-backfire na makakaapekto hindi lamang sa kanila, kundi sa lahat ng tao sa paligid nila.
Bagamat nagkakamali sila, tinitiyak nila na may mga backup na plano sila para malutas ang mga consequences. Ngunit bakit kakaiba at hindi pa rin ito pangkaraniwan sa ibang tao? Ito ay maaaring kakaiba dahil ang ilang mga tao ay gumagawa ng mga pabigla-biglang desisyon habang pinag-iisipan muna ng mga introvert ito. Hindi nila kailangan humingi ng tawad para sa pag-uugaling ito. Number 4, ang mga introvert ay mga taong mahabagin. Bakit kailangan humingi ng tawad ng isang tao sa pagiging mahabagin? Ang ilang mga tao ay iniisip na ang mga introvert ay mahina dahil sila ang uri ng mga tao na ayaw makipagtalo sa sino man. Kung maaari ay mahinahon nilang inaayos ang lahat. Dahil ang pakikipag-usap lang ay maaaring makaubos na ng kanilang enerhiya, ano pa kaya kung makikipagtalo pa sila? Karamihan sa mga tao ay hindi alam ang tungkol sa isang introvert na sila ay mga taong nagmamalasakit na hindi senyales ng kahinaan. Maaaring sila ay tahimik ngunit marunong silang magmalasakit sa ibang tao. Ang kanilang pag-unawa sa ibang tao ay higit pa sa nalalaman ng mga tao tungkol sa kanila. Number 5, niyayakap ng mga introvert ang kanilang pagkatao at tinatanggap kung sino sila. Ang mga introvert ay madalas na nami-misunderstood bilang mga taong snob dahil bihira mo silang makitang lumapit sa'yo upang makipag-usap. Hindi sila yung tipo ng tao na magsisimula ng usapan kahit kanino lang, maliban na lang kung may kakilala na sila. Para sa mga introvert, ang personalidad nila ang nagsasabi kung sino sila. At ito ang nagpapasaya sa kanila at wala nang mas mahalaga pa doon. Alam nila sa sarili nila kung bakit sila introvert. Hindi nila kailangan sumagot sa ibang tao hanggat hindi sila gumagawa ng mga bagay na makakasira sa ibang tao. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi sila humihingi ng tawad sa pagiging introvert nila. Dahil ang pagiging isa ay hindi isang pagkakamali. Kung ang ibang tao ay hindi gusto ang kanilang pagiging introvert o hindi sila tinatanggap, wala na silang pakialam dahil masaya sila sa kung sino sila. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Abner Hulguin, Noli Bangkailan, Sweet Nice, Lightworker, Jerlyn Barrera, Rodelin Corpus, CDCC Ako, Malia Momena Bantas, Haring JMR, Rex Israel, Master Dan TV, at kay Encarnacion de los Reyes. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat. Number 6. Alam ng mga introvert kung ano ang gusto nila. Ang mga introvert ay mga tapat na tao kahit na hindi sila transparent tungkol sa kanilang buhay. Ang nakikita mo sa kanila ay totoo. Hindi sila yung tipo ng tao na magpapanggap para makilala dahil ayaw nila ng atensyon mula sa ibang tao. Isa sa maraming nakikita ng ibang tao sa isang introvert ay yung hindi nila masyadong binibigyang pansin ang opinyon ng ibang tao. Ito ay dahil mas alam nila ang kanilang sarili. Alam nila kung ano ang gusto nila at kung paano ito makukuha. Hindi nila kailangan ng opinyon ng ibang tao para sabihin sa kanila kung ano ang kailangan nila para makamit ito. Ang mga introvert ay mga independent at hindi nila kailangan humingi ng tawad tungkol dito.
Number 7, ang pag-iisa ng mga introvert ay hindi dapat ihingi ng paumanhin. Alam nating lahat na ang mga introvert ay gustong magpalipas ng oras sa pag-iisa dahil yun ang kanilang paraan upang mapanatili ang kanilang emosyonal na antas. Ang pag-isolate sa kanilang sarili ay isang choice na ginagawa ng mga introvert at ito ay nagpapasaya at nagpapakomportable sa kanila. Ang mga introvert ay hindi sanay na nasa maraming tao, lalo na sa mga taong kakakilala pa lang nila. Lagi silang gagawa ng paraan para makaalis sa publiko, para makapag-recharge at minsan makatakas sa nakaka-drain na atmosphere. Ang pananatiling mag-isa at paghihiwalay sa iba ay hindi isang bagay na nakakasakit sa ibang tao hanggat sinasabi nila sa mga tao kung saan sila nagpunta. Gayunpaman, ang paghihiwalay sa kanilang sarili ay hindi batayan para humingi ng tawad sa ibang tao. Ito ay isang desisyon na ginagawa ng mga introvert. Number 8, ang mga introvert ay masigasig sa pagmamasid. Ang mga introvert ay mapagmasid na tao at kung susubukan mong i-distract sila, malamang na mabibigo ka. Maaaring sila yung tipong silent pero mas mabilis gumana ang mata at isip nila kaysa sa ibang mga tao. Sila rin ay mga tapat na tao na mahirap magsinungaling sa kanila dahil madali nilang natutukoy ang kasinungalingan mula sa katotohanan. Bilang mapagmasid na mga tao, meron silang mas tumpak na intuition tungkol sa isang tao o isang sitwasyon na nami-misunderstood ng ibang tao bilang pag-eespiya o pakikialam. Karaniwan na sa mga introvert na maging mapagmasid dahil gusto nilang magkaroon ng tiwala at maging mas komportable sa isang lugar at sitwasyon. Walang dahilan para humingi ng tawad sa pagiging matalas na tagamasid. Number 9, hindi nakagawa ng mali ang mga introvert para humingi ng tawad. Tulad ng nabanggit, humihingi ka ng paumanhin kung may nagawa kang mali at ibig sabihin ay kinikilala mo ang katotohanan na may nagawa kang mali. Ngunit ang pagiging introvert ay hindi kasalanan at hindi rin isang pagkakamali na nangangailangan ng pagsisisi. Ang introversion ay pag-uugali ng isang tao kung saan mas pinipili ng tao na mapag-isa kaysa humarap sa ibang mga tao. Walang sinasabi sa batas na dapat humingi ng tawad ang isang introvert sa pagiging introvert. Kaya kung isa ka sa mga taong nag-iisip na ang pagiging isang introvert ay mali, maaari kang maghintay ng habang buhay hanggang magsorry ang isang introvert na malamang na hindi mangyayari. At number 10, walang extrovert ang humihingi ng tawad sa pagiging isang extrovert. Ganun din sa mga introvert. Narinig mo na ba ang isang extrovert na nagsabi sa karamihan na sila ay nagsisisi sa pagiging extrovert at gagawin ang lahat para magbago? Wala, di ba? Ang mga introvert ay hindi obligadong humingi ng tawad para sa pag-e-enjoy sa kanilang buhay bilang isang introvert. Lahat tayo ay tao at magagawa natin ang gusto natin sa ating buhay. Sila ay mga introvert at pinili nilang maging introvert dahil masaya sila sa pagiging isa. Kalayaan nila na maging mapili sa mga taong gusto nilang maging kaibigan. At meron silang kalayaan na ihiwalay ang kanilang mga sarili kung yun ang kinakailangan para sa kanila. Hindi natin dapat husgahan ang uri ng personalidad na meron sila.
Ganon din sa mga extrovert, mas palakaibigan sila at yun ang nababagay sa kanila. Hindi natin pwedeng hilingin na mag-sorry sila sa pagiging masayahin at outgoing most of the time. Ang maibibigay lang natin ay respeto. Ang paghingi ng tawad ay dapat ibigay sa isang tao na nagawan mo ng mali. Ngunit kung bilang isang introvert, hindi mo kailangang humingi ng tawad. I-enjoy mo kung saan ka masaya at huwag pansinin ang opinion ng ibang tao. Ikaw, hihingi ka ba ng tawad sa isang bagay na hindi mo nagawa dahil lang may mga taong ayaw sa'yo? Anong mararamdaman mo kung huhusgahan ka ng isang tao para sa iyong pagkatao? Alam mo ba na may mga taong hinding-hindi pagkakatiwalaan ng mga introvert? Panoorin mo dito.